Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Formal nang inilunsad ang Office of the Bangsamoro Mujahideen Under Special Circumstances ng Bangsamoro Government na tutugon sa mga pangangailangan ng mga M I L F at M N L F veterans. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Sa bisa ng B T A Bill Number forty-four o ang Bangsamoro Mujahideen Under Special Circumstance Act of twenty twenty-four, formal nang naitatag ang tanggapan na magbibigay ng financial assistance sa mga mujahideen ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front, partikular na sa mga senior citizen at permanently disabled. Pinangunahan ni Chief Minister Aud Al-Haj Murad Ebrahim ang nasabing seremonya kasama sina Senior Minister Abunawas Maslamama, M B H T Minister Mohagher Iqbal, M I L G Minister at B T A Parliament Floor Leader Attorney Shah Elijah Dumama Alba, M O S T Minister Engineer Aida Silongan at iba pang opisyal. Nasa abot four hundred veterans ng mga Bangsamoro Mujahideen at Mujahidat ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front ang tumanggap ng cash assistance na nagkakahalaga ng twenty-one thousand pesos o katumbas ng tatlong buwang incentives. Bukod pa riyan, tumanggap din ang mga ito ng mga bigas at mga food packs. Sa mensaheng ipinaabot ng butihing Chief Minister Ibrahim, binigyang diin niya sa mga Bangsamoro Mujahideen na ang tinatamasang tagumpay ngayon ay dahil sa sakripisyong kanilang ginawa upang makamit kung anong meron ang Bangsamoro ngayon.
Pataram kanu mga suled ang mga mujahidin dan mga mujahidat. Sa pangalandaman tanu sa mga kinatsapa tanu, kanu mga timpo alutanu sa bawas atau sa palaw, sa mga timpo ay ipamasakit tanu, sa mga timpo a pamidsulan nila sa mga kampo tanu, nuwalay tanu. Mitsapa tanu sa Allah Ta'ala sa tiyakapan tanu sudalpa tanu. Siya sa mga makatundog agay na niyaba iya mga pitsapan atau ka tindag tanu na adnan to na mauma na fitna. Ugay na masrail kita no asalig saya makanggulalan tanu na so mga kawagib ng Bangsamoro.
Ayon naman kay O B M U S Director two Attorney Nabila Muhammad, layunin ng kanilang opisina na kilalanin ang hindi matatawarang sakripisyo ng ating mga magigiting na mujahideen at mujahidat.
Para po sa rationale, there are only two reasons bakit tayo nandito. First po, so ikaisa, on the outset, we would like to officially introduce to the public the Office of Bangsamoro Mujahideen Under Special Circumstance, or U B M O S C, and its primary mandate. And that is to provide financial assistance to senior and permanently disabled Bangsamoro Mujahideen and Mujahidat from M I L F and M N L F. Kadua, most importantly, we are gathered here because we want to formally offer to you, our veteran Mujahideen and Mujahidat, the recognition you deserve. Alam po namin na kailanman walang katumbas na halaga ang inyong nagawa para sa amin at sa buong Bangsamoro. Ngunit hayaan niyo po na sa pamamagitan ng opisina na ito ay matulungan kahit papano ang mga kasalukuyang naghihirap at nahihirapan sa bagong mukha ng laban. Napatulungan ang mga Bangsamoro Mujahideen na nasa laylayan.
Sa mga darating na buwan, tatanggap ng seven thousand pesos kada buwan ang mga veteran mujahideen at mujahidat bilang cash assistance. Farhana Cabalo, B I O News.
Namahagi ng eighteen tractors sa ilalim ng Oplan Bangsamoro Rapid Assistance o OBRA ang Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o Project Tabang para sa mga cooperatives mula sa Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur at Special Geographic Area. Pinangunahan ng Office of the Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim sa pamamagitan ng Project Tabang ang distribusyon at turnover ng eighteen tractors sa mga benepisyaryong kooperatiba sa mga probinsya ng Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur at Special Geographic Area noong Huwebes, February twenty-seven, twenty twenty-five. Ang naturang distribusyon ay napapailalim sa livelihood component ng Project Tabang na Oplan Bangsamoro Rapid Assistance na naglalayong tulungan ang mga magsasaka at mga kooperatiba ng mangingisda at mga individual para sa kanilang pang-araw-araw na operasyon at tulungan silang makagawa, mapahusay ang paggawa ng ani at magbigay ng karagdagang mga kalakal at serbisyo sa ekonomiya sa pamamagitan ng paghahatid ng farm inputs, makinarya at tractor. Samantala, magkasunod na groundbreaking ceremony ang isinagawa ng Ministry of Social Services and Development sa Special Geographic Area at Maguindanao del Sur noong nakaraang linggo. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Paglalapit ng gobyernong Bangsamoro sa mga mamamayan nito ang pangunahing layunin ng B A R M government sa pamumuno ni Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim. Kaya naman sa tulong ng Ministry of Social Services and Development, naging matagumpay ang isinagawang groundbreaking ceremony para sa itatayong Social Development Center at Maguindanao del Sur Provincial Field Office sa munisipalidad ng Shariff Aguak.
Ipinagmamalaking ibinahagi ni M S S D Minister Raisa Jajurie ang kwento sa likod ng pagbuo sa mga nasabing infrastruktura. Dagdag pa niya, malaking pakinabang ito sa mga mamamayan ng Shariff Aguak, lalo na sa panahon ng sakuna o kalamidad.
Uh, bahagi po ng plano talaga ng Ministry of Social Services ay maglagay po tayo ng maayos na provincial offices, especially in areas na wala pa po. Uh, and of course, ang mga facilities, no, na kakailanganin po ng ministry para makapag-dispense po ng services. In this case, it's uh, the Social Development uh, Center na lalagyan po natin ng uh, Crisis Intervention Unit kung saan pwede pong lumapit yung mga tao para sa kanilang mga pangangailangan sa mga panahon ng uh, crisis, no? Mas kilala natin as B-Cares, no? So pwede pong dito na po tayo nagdi-dispense ng ating assistance. Uh, may gym din po siya, so pwede rin po siyang malagyan ng ating mga payout centers at uh, pwede rin po kung kinakailangan parang transitory shelter para sa mga nag-evacuate po.
Inaasahan na matatapos at magiging fully operational ang mga nasabing proyekto pagkatapos ng siyam na buwan. Bago pa niyan, nagkaroon din ang M S S D ng groundbreaking ceremony para sa tatlong proyekto sa S G A, tulad ng two-story Child and Youth Center o Bahay Pag-asa, two-story Bangsamoro Women's Center at two-story Bangsamoro Orphanage Center. Pinondohan ang mga itatayong gusaling ito mula sa block grant ng Bangsamoro Government. Farana Cabalo, B I O News.
Bilang paghahanda sa nalalapit na national at local elections ngayong May twenty twenty-five, pinangunahan ng Ministry of Public Order and Safety ang Provincial Security and Law Enforcement Conference nitong February twenty-six, twenty twenty-five sa Campo Ranao, Marawi City. Layunin ng pagpupulong na tiyakin ang isang maayos, ligtas at mapayapang proseso ng halalan sa rehiyon. Nagsama-sama ang one hundred third Infantry Brigade, Lanao del Sur Police Provincial Office, Commission on the Elections at Kazalimbago Movement upang pag-usapan ang mga hamon sa seguridad, matukoy ang mga suliranin sa kasalukuyang sistema at bumuo ng epektibong mga estratehiya laban sa election-related violence. Ayon kay Attorney Al-Rashid Balt, Director General ng M P O S, mahalaga ang koordinasyon at kooperasyon ng mga ahensya ng gobyerno, nagpapatupad ng batas at mga civil society organizations upang masiguro ang integridad ng halalan. Sa pagtatapos ng pagpupulong, nagkaisa ang lahat ng kalahok sa pagpapalakas ng estratehiya para sa eleksyon, pagpapalawig ng kampanya sa impormasyon at pagpapabuti ng ugnayan ng mga tagapagpatupad ng batas at election bodies. Nangako naman ang M P O S BARMM na ipagpapatuloy ang pakikipagtulungan sa COMELEC, law enforcement agencies at iba pang katuwang upang tiyakin ang isang malaya, patas at mapayapang eleksyon sa Bangsamoro Region sa twenty twenty-five.
Patuloy na pinalalakas ng kolaborasyon ng Maritime Industry Authority o MARINA at Bangsamoro Maritime Industry Authority o BMARINA ang kaligtasan, seguridad at operational efficiency sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement. Ang naturang M O A ay nilagdaan nito lamang Biyernes, February twenty-eight, twenty twenty-five na may layuning mapahusay ang pamamahala ng maritime sa B A R M sa pamamagitan ng magkasanib na mga inisyatibo na nakatuon sa pangangasiwa ng regulasyon, pagpapatupad ng patakaran at mga programa sa pagbuo ng kapasidad. Ang mga pagsisikap na ito ay inilaan upang mapagbuti ang mga local shipping operations, maitaas ang mga pamantayan sa kaligtasan ng daluyan at suportahan ang profesional na pag-unlad ng mga tauhan ng maritime. Sa ilalim ng kasunduan, ang MARINA at BMARINA ay magtutulungan upang matiyak na ang mga operasyon ng maritime sa rehiyon ay nakahanay sa mga pambansang batas at sumusunod sa nakaangkop o naaangkop na mga pamantasan pang-international na maritime. Inaasahan ding makakatulong ito sa pag-unlad ng ekonomiya sa B A R M sa pamamagitan ng pagpapahusay ng koneksyon sa maritime, pagpapadali sa kalakarin at transportasyon at paglikha ng mga oportunidad sa pagtatrabaho para sa lokal na mga manggagawa. Matagumpay na natapos ang one hundred nineteen na benepisyaryo ng Layag Badjao ang tatlong araw na pagsasanay sa Basic Business Management Skills Training o B B M S T na isinagawa ng Ministry of Social Services and Development nitong February twenty-four to twenty-six, twenty twenty-five sa isla ng Sulu. Layunin ng programa na bigyan ang mga kalahok ng sapat na kaalaman sa pagpapatakbo ng negosyo upang mapalakas ang kanilang kabuhayan. Tinalakay sa pagsasanay ang mahahalagang aspeto ng negosyo tulad ng financial literacy, pagpaplano at epektibong pamamahala ng maliliit na negosyo upang matiyak ang kanilang pangmatagalang tagumpay. Bilang suporta sa kanilang pagnenegosyo, bawat benepisyaryo ay tumanggap ng fifteen thousand pesos bilang panimulang puhunan upang makapagsimula o mapaunlad ang kanilang pinagkakakitaan. Pinagtitibay ng inisyatibong ito ang pangako ng M S S D sa pagbibigay lakas sa mga marginalized na communities, partikular na sa mga Badjao, sa pamamagitan ng pagbibigay ng kinakailangang kasanayan at suporta upang makamit ang pangmatagalang pag-unlad at mas magandang kalidad ng buhay. Ang Layag Badjao Program ay isang komprehensibong programa na naglalayong matulungan ang mga pamilyang Badjao sa pamamagitan ng suportang pangkabuhayan, edukasyon, serbisyong pangkalusugan at nutrisyon, pati na rin ang oportunidad sa paninirahan para sa kanilang mas maayos na kinabukasan.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan ang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Carmina Camid, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.